Hello guys, good morning. Eto na naman tayo. Kwentuhan araw ng Lunes dito sa Emilio Aguinaldo Highway, papunta ng trabaho. Kumusta kayo guys? Eto kasama natin si Happy at Sadi. So, dyan lang kayo guys, no? Kwentuhan tayo. Sana mab- sa mabuti tayong kalagayan at bigyan tayo ng Diyos ngayong araw na mapayapa at kaligtasan sa lahat ng ating ginagawa. Salamat po, Diyos ko. So ngayon guys, ang panahon ay medyo kulimlim. Hindi mainit, pero madilim yung, medyo madilim nga, no? Kulimlim. Makulimlim. Hindi naman masyadong umaambon. Yan, no? Madilim lang, no? Madilim. Ay, hindi naman madilim. Kulimlim. Siguro ang tamang tawag ay makulimlim na langit. So ngayon guys, tuloy natin yung buhay natin. Another day and another life and new another story. So, so far, no, itong kalsada ngayon ay wala namang masyadong sasakyan. Uh, December kasi ngayon, no? Kaya baka nagbabakasyon na yung iba. So December eighteen, twenty twenty-three, mid of December na ngayon guys. Kaya para sa akin, last week na to ng working, no? Work, work uh, week. Kasi nag-file na ako ng leave after twenty-five, twenty-six guys ay holiday. So bakasyon, bakasyon na.
So ngayon guys, kahit na December, dito muna tayo sa bayan natin, no? Kasi medyo yung national issue ng bayan natin. Kasi ito yung lahat ng papuntahan ng kahir-, uh, paghihirap natin araw-araw. Yung kaban ng bayan, di ba? Nagtataka lang ako ngayon guys, no? Anong oras ngayon? Quarter to seven A M. But ganito yung kalsada, sobrang, sobrang linis, no? Kung makita nyo, sobrang linis. Walang kasas-, kasabayan ko, no? So, siguro, hindi natin alam ang dahilan. But, uh, favorable sa atin, no? So, nena-nena lang tayo guys, no? Nena-nena lang. Pag uh, ganito yung kalsada natin, no? Nena-nena and safe drive-, driving, no? So, yun nga guys, uh, this, pag-usapan natin yung kalagayan ng ating bayan kasi dito din napupunta yung paghihirap ka, paghirap natin, no? Yung kaban ng bayan. So, natutuwa lang din tayo kasi marami tayong nakikita talaga, no? Mga mamamayan ng ating bayan, no? Pilipinas. Maraming nagsasalita. So, anong ibig sabihin yan guys? Kaya na-realize ko talaga guys, no? Uh, eh, lagi ko naman kinukumpara, no? Uh, Amerika, no? Sa atin. Minsan Japan, no? But uh, sa Western naman, Amerika. Western part, Western side. So, paano natin ikukumpara natin guys? Ay naisip ko, bakit yung Amerika dati, no? Naayos nila yung bansa nila. Sabi ko ba, malaking tulong pala yung nakapag, nakapaglabas ng damdamin yung mga tao guys. Hindi lang sa pag-rally, uh, pag-welga, but technology guys, malaking bagay pala, no? Uh, ang maisip ko kasi, bakit ang laki ng impact ng uh, madlang people sa Amerika kahit na wala pa yung YouTube noon at noon pa, di ba? So ang naisip ko, kasi noon pa yung Amerika grabe na sa technology, no? Na kahit yung mga tao doon meron na kanya-kanyang mga camera, no? Kahit na sabihin natin hindi naman ka high-tech, pero yung camera nila, ah, meron talaga sila, no? Pwede, meron na.
Uh, may mga paraan sila paano ilahad, ipahayag yung damdamin nila sa karamihan, no, madlang people. So ngayon, yun nga yung nakikita ko ba. Oo nga pala, no. Ah, kaya ang lakas ng uh, pagpapahayag ng ganong uh, gamit ang technology kasi nga marami ang naaabot nito guys, yung informasyon, impormasyon. So ngayon, eh, ito nga nakita ko ngayon sa ating ban-, sa ating bayan, ang dami ngayon, no? Uh, panahon ng YouTube, social media. Ah, uh, ngayon pa lang talaga guys na ibubuhos ng damdamin ng mga madlang people, no? Ah, uh, nakita ko guys, ah, uh, uh, hindi lang yung mga talagang uh, vloggers na, no, nagsasalita. Ah, uh, ngayon guys, ang social media ay malaking bagay sa pagbabago ng ating bansa, no? Uh, nawawalan, nawawala na yung karahasan. Binubuhos or pinapahayag na yung mga insights natin or kaisipan, no, tungkol sa ating bayan. Ah, uh, yun yung doon nakakatulong yung technology ngayon guys, no? Kaya sabi ko ba, ito yata yung nangyari sa Amerika, no? Napaka uh, laking tulong sa kanila pala. Kaya maganda, maganda yung nangyari sa kanilang bansa, no? Yung transparency na pupush yung mga damdamin ng mga tao doon. Kaya konting bagay lang doon, konting kembot lang doon ng mga politiko na pangit yung galawan, ay talagang majojombag sila doon, di ba guys? So ngayon, eh, dito din sa ating bayan, ngayon na nakikita na natin na talagang mga madlang people ay matatalino talaga guys. Ah, nagkulang ta nagkulang lang tayo sa technology, no? Hindi lang natin binuhos yung kaisipan natin sa technology. So ngayon, eh, kusa nang dumarating yung technology sa atin at ah, karamihan naman sa atin ay ginagamit na yung technology, no, sa ah, pagpahayag ng damdamin.
At uh, kaisipan, no? Sa tamang uh, kaisipan. Uh, so far yung ti pinapanood ko naman at pinapakinggan ay mga tao talaga na may kredibilidad o talagang totoong tao, no? Kasi al- alam ko yun guys, no? Na kung sino yung totoong tao, kasi ako din, ganun din ako, hinahanap ko yung karakteristiko sa kanila na totoong tao, walang plastika, no? Talagang <laughs> magmura ka, magmura ka, hindi naman sa magmura ka na magmura ka lang, walang dahilan, no? Ibig sabihin yung pagmumura eh, talaga gusto mo ilabas yung galit, no? Na, na talagang galit na galit ka at sobra na, abuso na yung ginagawa, no? So kailangan magmura guys, no? Kaysa naman patayin mo yung tao, idaan mo na lang sa mura, no? So ganun yun guys. Hindi tulad ng ibang tao, wag magmura kasi nga ganito ganito. Hindi, hindi yan, no? Plastic yung mga taong ganun. Kahit galit na, hindi magmumura. Meron naman, patdaan na lang sa patayin, no? Pat, uh, katayin na lang tao, no? So ganun. Ganun, ga, ganun yung characteristics ko, no? Na talagang totoong tao tayo guys, dapat para makita natin sino ka, anong gusto mo, no? Ngayon, na uh, ito na nga, ah, dami na akong napapanood o napapakinggan na talagang mga taong may malasakit sa ating bayan, no? Na gusto talagang ayusin yung bayan natin kasi nga ah, sayang, no? Sayang yung mga pinapagura natin na pupunta lang sa wala. So ganun. Ang uh, sana na maganda kasi yung mga kaban ng bayan natin ay nailagay sa talagang proyekto ng uh, bayan, no? Para maramdaman naman natin na lumalago o umunlad yung uh, bansa natin guys, no? Ngayon eh, pag yan ay nalagay sa wastong paggastos, paggasta, yan guys, uh, sunod-sunod na yan, domino effect na yan sa mga madlang people natin, no? Uh, pag tayo guys, may mga madlang people na binubuhos or ginagamit yung mga kaisipin, kaisipan nila guys, talagang yung creativity guys, lalabas yan, no? So yun guys, yun guys ang dapat natin ayusin, na tulungan natin yung madlang people na lumabas yung creativity, talent. Ayun, hindi eh, hindi lumalabas. Bakit? Eh, paano lalabas eh, kalam ng sikmura ang nararamdaman nila, di ba? So Uh, wala nang time na ilabas yung creativity, kundi trabaho lang ng trabaho para makain, di ba? So kung meron tayong bayan na maayos at nandyan lang yung trabaho, hindi tayo nag-aalala na walang makakain, yung utak natin guys gagalaw sa uh, pagiging creativity ng mga madlang people, di ba guys? So ganoon yun guys, no? Maraming maidudulot pag yung uh, kaban ng bayan ay maiayos sa paggasta. So ngayon eh nakakatuwa talaga guys, no? Na at uh, uh, maraming uh, talagang uh, uh, bi, uh, nagagalit na, no? Uh, hindi lang mga ordinaryong tao guys, mga civilian, pati mga sundalo guys, mata, mga mataas na posisyon. Ah, uh, pinapakita, pinapahayag na yung mga damdamin nila guys. So nakakatuwa guys, no? Nakakatuwa na sila mismo uh, may mga vlog na rin na nagsasalita. Kaya guys, sila yung pakinggan, panoorin natin, no? Kasi yan nga guys, mga eh, retired na sila, eh ah, pinapasa na nila yung mga katalinuhan nila sa atin, no? So yun mga ganun sila, mga sila guys ang mga panonoodin natin, pakinggan. At uh, may time guys, kung uh, medyo siguro malakas ng loob ko, eh share ko sa inyo yung mga link nila o ano. So ngayon hindi pa guys, no, nahihiya pa ako, no. But uh, i-search yan guys, may mga uh, general, mga matataas na posisyon, may mga magagandang uh, uh, takbo ng buhay or magandang record sa buhay guys, nagsasalita. So tungkol sa bayan natin, no? So yun yung mga tao guys na uh, pinapahayag yung mga plano nila sa bayan natin na talagang ayusin, no? Kasi nga uh, yun na, pag naayos yan guys, talagang hindi naman yan na meron tayong makakain. Yan ay pag naayos yan guys, maayos din yung mga kaisipan natin, no? At uh, Lahat ng ganun guys, maraming madlang people guys, mag-iisip yung mga, uh, marami tayong magagawa sa bansa natin guys kung yung mga tao ay uh, maaliwalas yung pag-iisip, no? So ganun yun guys, no? Ah, nako, umuulan pala, umuulan pala, nako, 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 nako. So umuulan guys, sa tabi lang ako, no? Ah, malas-malas lang. So guys, dito lang muna ako, tatabi lang ako. Sayang. Sige guys, no? Dito lang, sa susunod na tayo guys. Umuulan lang. Tuloy ko na lang kung sakali. But yun na yung uh, pag-usap natin ngayon guys, no? Na talagang uh, yun, nakakabilib na ang panahon ngayon dahil sa technology. Marami ng mga madlang people natin kasama na pinapahayag yung damdamin nila para maayos yung bayan natin. Hanggang dito lang guys. See you later. Be informed, be updated, be part. Bye bye.